Guys, alam naman natin ano, na hindi na natin mapipigilan ang pag-usbong ng teknolohiya sa panahon ngayon. Technology is very important in our lives. Hindi naman po pwedeng we will ignore technology dahil gusto nga nating protektahan yung ating mga anak. Normally, sa panahon ngayon, mahalaga na andun pa rin, natututo pa rin tayo kung ano ang technology at paano siya gamitin sa tamang pamamaraan. Alam ko, maraming mga nanay sa ating positive parenting community ha, ang nagrereklamo at ang kanilang isa sa mga pinaka-major concern is that mahirap na utusan yung mga anak dahil ang mga kamay at mga mata ay nakadikit na lang sa cellphone. Yung mga safety and security concerns pagdating sa paggamit ng cellphone, yung mga influences na nakukuha ng mga anak natin sa iba't ibang klaseng platforms, maaaring mga online games o kaya naman kahit sa mga social media. Of course, no, bilang isang nanay ay napakamahalaga na dapat matutunan din natin paano ba ibalanse yung screen time ng mga anak natin para mapanatili pa rin natin ang kalusugan ng kanilang mental, physical, and emotional na aspeto. Sa araw na to, pag-uusapan natin ang 7 tips kung paano ba natin ibabalanse bilang mga nanay yung screen time ng ating mga anak. Una ay dapat magtakda tayo ng araw lang na pwede silang gumamit ng mga gadgets. Mas mainam na tayo ay gumawa ng schedule. Halimbawa, in our case, ang aming policy, rules namin sa bahay, ay nagtatakda lang kami ng mga araw na pwede silang maglaro pero maximum of 2 hours lang sa bawat araw. Mas mainam din na dapat meron kayong mga tech-free time na mga rules. Halimbawa, sa oras ng pagkain, sa oras ng pagtulog, sa oras ng pag-aaral, dapat ay walang cellphone or any gadget. Pang isang observation ko ha, kapag yung mga bata kumakain, lalo na pag mga maliliit pa, binibigyan natin ng cellphone para makontrol natin yung kanilang kalikutan. Also, we use cellphone or smartphone as a bribe sa ating mga anak para sila ay kumain. Pangalawa ay pumili tayo ng mga dekalidad na mga content na appropriate sa kanilang development. Marami namang mga apps and mga shows sa YouTube o kahit anumang mga platform na nakakatulong din naman sa kanilang development. Mas mainam din na paminsan-minsan ay kasama mo silang nanonood o kaya naman naglalaro. In that way ay nalalaman mo kung ano yung kanilang pinapanood o kaya naman kanilang mga nilalaro. And you have to be intentional. Assess mo kung ano yung safety and security features o kaya naman tingnan mo, safe ba yung anak mo sa kanyang ginagawa. Pangatlo, may mga ibang parents naman ginagamit nila ang mga smartphone or gadgets bilang pagbibigay reward sa kanilang mga anak. Ginagamit nila ito bilang pagbigay ng incentive. Kung halimbawa, no, ginawa yung gawaing bahay o kaya naman nag-aaral o kaya naman naging achiever, binibigay nila ito as a form of reward. Pang-apat, dapat ay maging model din tayo bilang mga nanay sa paggamit din ng ating mga smartphone. Alam nyo, ang mga bata kasi ay ginagaya lang nila kung ano ang ginagawa ng kanilang mga magulang. Kaya kung ikaw nanay ay limitado ang screen time mo at nakikita ito ng anak mo, tiyak na yung anak mo ay susunod at gagayahin ka rin bilang kanyang mga magulang. Number 5 ay maglaan din tayo ng mga screen-free activities. Hikayatin natin yung ating mga anak na lumabas at maglaro sa ibang bata. Kaya naman pwedeng mga ibang activities like ang drawing o kaya naman magbasa. Magkaroon kayo ng outside the house na walang dapat na mga cellphone or smartphone activities. Bigyan mo ng pagkakataon yung anak mo na magkaroon ng mga activities na hands-on. Ito ay para mas maging interesado sila sa mga non-digital na mga bagay. At ang kagandahan sa mga tech-free or mga screen-free activities ay mas nabibigyan mo ng pagkakataon yung katawan ng mga anak mo na makapag-exercise. Pang-anim ay gumamit ka ng mga parental controls. Maaari mong iset ang screen limits o kaya naman mga content restrictions mismo dyan sa iyong gadget o kaya naman sa mga applications na kanilang ginagamit. Of course, kailangan lang din ha, tayo mga nanay ay dapat din natin itong matutunan. Pwede naman tayong mag-search sa example sa mga YouTube channel dahil meron naman silang marami dyan na mga tutorial sessions or content kung paano ka mag-set ng mga safety features o kaya naman mga parental controls sa mga iba't ibang klaseng mga platforms. Number 7 ay mahalaga na makipag-usap ka sa iyong anak. Alam nyo, dito marami nagkakaproblema ng mga magulang. Laging ang reklamo nating mga magulang, ang hirap utusan, matigas yung ulo, disobedient yung ating mga anak. Ang kulang lang kasi sa atin ha, mga nanay, ay ang pag-e-explain ng maayos sa ating mga anak. Napakamahalaga na i-explain natin ng maayos, i-explain natin in all specifics kung bakit mahalaga na limitahan ang screen time. Halimbawa sa mga anak ko, ini-explain namin ng mabuti with science-informed explanations. Pag naiintindihan nila, our kids become so cooperative at hindi ka na mahihirapan to set rules and boundaries. So, kung ikaw ay may reaction or opinion, please type in the comment section.